Good morning, my dear friends. At today is Sunday. Ride day tayo ngayon, syempre. Okay, punta tayo dun sa kabundukan ng Napsan. Aahon tayo. Meron tayo pupuntahan doon yung Tampisaw Riverside, no? Isang mahaba kasing river yan eh. Mula Eco Park, tapos yung pinuntahan natin na campsite, mahaba yun eh. No? So, ginawa ng mga tao dito, yung by the river, ginawa nila na resort. So, yun ang pupuntahan natin ngayon, yung Tampisaw. Okay? So, let's go, mga friends. Good morning. Good morning, friends. Tayo papalaot na. Punta tayo ng south. Doon tayo sa kabundukan ng Napsan. Aahon tayo dun sa Napsan. Okay. Lampas ng Iwahig yun. Yung Ironman hanggang Iwahig. Tayo lalampas tayo ng Iwahig. Yun pa sa may intersection na. Basta. Okay. So, shout out sa lahat. Happy Sunday. Shout out sa lahat ng mga riders natin ngayon na nagra-ride. Alright. So, let's go, friends. Sana hindi umulan. It's a nice adventure. It's a nice Sunday morning. Sikat ang araw. Nagbabadya ng init. <laughs> Okay na yan, kaysa naman sa umulan, hindi tayo makaride. Ahon na tayo dito.
Ay, ang dami tayong kasabay ngayon dito. Isang grupo yata ito mga to. Naghintayan pa sila. Morning! Oh, mukhang isang grupo nga sila. Okay, let's go. Saya to, marami kami. Pero hanggang saan? <laughs> Yun lang. Oh, meron tayong mga kasabay. Actually, isang grupo yun. Nandun pa yung nauna. Hindi tayo makasabay, mga naka-gravel bike sila. Naka-road bike. Ang iba talaga matutulin. Ahon lusong pa naman dito. Hindi tayo makakasabay ng gusto. Ah, palabas na kami ng Macasaet. Ito yung grupo. Morning! Okay. Mukhang malaking grupo sila. Marami pa dun sa unahan. Okay, let's go. Meron palang programa doon sa Gintong Butil. Mga riders, kaya palang dami nila ngayon. Okay, eh ako, liliko ako dito sa Napsan. Sila, didiretso sila. Papuntang ano yan eh, Acacia Tunnel. Okay, so yan yung iba. May nadaan na pa ako doon, meron pang nasa likod. Okay, let's go mga friends. Nakababa pa tong ahon eh. Morning! Morning po. Morning! Morning! Okay, dito tayo sa Iwahig Bridge. Ayun, maraming bikers. Isang grupo yan eh. Isang grupo sila. Malayo pupuntahan nila, Gintong Butil. Malayo-layo pa yon. Oh, let's go mga friends. Naka water break na tayo.
Ma'am, anong grupo kayo?
Po?
Anong grupo po kayo?
Oh, sa Water District po ito, sir.
Ah, Water District.
Pero fun ride po ito kasi.
Ah, fun ride.
Apo.
Ah, okay. Madami kayo ah.
Kaya nga po.
<laughs> Ang dami nila. Hanggang saan ang ano niya, destination niya?
Sa Gintong Butil po.
Gintong Butil.
Opo.
Ayun.
<laughs>
Hello. Okay, tara na. Good morning po. <laughs> Picture sila. Okay, let's go. Morning. Ayun. Ayun pa yung iba. Ipon-ipon sila dito. Ah, ayan tayo. Maraming malaking grupo sila. Water District pala yan. Grupo ng Water District, no? Sa Santa Monica. Ay, let's go. Ito, grupo nila. Morning. Ayan, paahon na tayo ng Napsan. Okay. Na may mga nakasabay tayo mga grupo. Yung iba naiwan pa doon. Ano pa? Marami pa sila doon. Okay. Didiretso sila dito. Tayo, didiretso dito sa Napsan. Ahon tayo dyan. Ayan, paahon tayo dyan. Okay? So, hinga-hinga lang konti. Let's go mamaya-maya. Ayan, iba. Ayan. Isa pang grupo. Ayan o. Mga taga Water District. Okay. Dito na tayo. Solo na tayo. Naiwan na sila ron. Diretso sila eh. Tayo ahon. Okay. So, let's see. Oh. Yun, yung Tampisaw. Punta natin Tampisaw. Magtatampisaw tayo dun. Okay. Ito.
Okay, Montible na tayo. Sub-colony. Alright. Pababa pa tayo doon, aahon. Ahon tayo doon sa may cliff. Yung parang view deck. Okay, let's go. Okay, dito tayo sa Montible Bridge. Ayan, napasyalan na natin to. Yung water source nila rito. Ayun, rinig nyo, di ba? Lakas ng tubig. Ayan. Okay. Okay, dito na tayo doon sa tribal community. Mga Tagbanwa. Okay. Papanik na tayo. At mga panik pa, unti-unti. Ayan. Ito yung kanilang ancestral land. Okay. Medyo mahaba-haba ito. Ayan, dito na tayo. Ayan yung ilog na yun, mahaba. Mukhang tinagpas na nila yung mga puno kaya kita na siya. Dire-diretso yan, hanggang dun. Ito yung ginagawa nilang resort yung ilog na yan. Mahaba yan eh. Okay. So, nandito na tayo sa tuktok. <laughs> Yeah. Maulap dun oh. Ayan, dito na tayo sa tuktok. Ayos. Okay, bababa na tayo dun mga friends. Okay, dito na tayo sa Tampisaw. Tampisaw River Eco Park. Ayan. Ayan. Ano meron dito? May mga cottages. Hindi ko alam kung merong entrance. Ayan. Hindi natin alam kung may entrance. Bababa na tayo dun. Subukan natin bumaba. Morning. Ayan, ito yung Tampisaw. Okay.
Ano entrance nito? Tampisaw. Okay.
Morning, sir.
Morning po.
Tayo lang po, sir.
Opo. Magkano po entrance?
25 po din po tayo kay ma'am.
Oo, doon lang ako sa ano, doon lang ako. Saglit lang naman ako eh.
Mm.
<laughs> Bike lang. <laughs>
Kala ko marami po kayong bikers.
Ay, hindi.
Minsan no, marami rito pumupuntang bikers eh.
Hindi, napunta sila ngayon sa ano eh, Gintong Butil.
Mm.
Andun yung mga biker ngayon. Yung ganyang cottage, magkano yun?
Wala po mami, ay sir yan, ano yan, stock house po ng mga bedsheet o yung pang overnight namin.
Ah, stock house yan. Ah, yung mga pang overnight nyo, ito.
Ito po pang overnight po, yan, ano, yung sir, linya po na to.
Ah, ito. Oo. Ayos.
Yan naman po, singalong po yan.
Ah, ito, singalong.
Yan, mga cottage po ng ano.
Oo. Oo. Ito po.
Yan, cottage din po yan.
Cottage. Ah, pagmaramihan.
Ang maramihan po.
Ayos.
Yan po ang information.
Diyan po yung kami. Sige po, salamat po, sir.
Diba?
Good morning, friends. Dito na tayo sa Tampisaw. Maganda dito. Maganda ng cottage. Mabait yung staff, yung may-ari. Maganda ng cottage nila. Yung simpleng ano, ilog, napaganda nila dahil sa mga amenities. Ganda ng cottage, ang ganda ng basta. Yan.
Ganda ng pagkakalagay ng mga cottages. Kung saan nila pinuwesto. Ganda. Okay, so kain muna tayo mga friends at mamaya papalaot na tayo. Medyo dumidilim, parang uulan. <laughs> Huwag naman sana. Okay, dito tayo, nakita na natin ang Tampisaw Ecopark Resort. Maganda ang mga ano nila dito, amenities. No? Sulit dito, ito sa mga nakita ko dito sa Napsan, ito pinakamagandang Eco Park na nakita ko dito, no? Okay. So mura lang ang ano dito, ang entrance 25. Tapos mga 3K yung ito. Yan, pangmaramihan, may mga tents na sa loob. Tapos kung mapapansin nyo, meron mga rabbit doon sa ilalim. Tapos ito, yan, mga mura lang yung mga cottages, mga 3.5, ano, 350. Tapos yung sa gilid, yung pinistayan ko, 100 yon. Tapos yan, yung parang kiosk na yan. Siguro mga 500, no? Ayun yung karaoke cottage nila. Ayan, ito bahay na may-ari. <laughs> Hindi na yung pinaupahan. Okay. So may ginagawa pa sila rito. Magaganda itsura ng mga cottages kasi maganda yung design ng ano. Arkitekto yung asawa ng may-ari. Yung lalaki. Arkitekto, kaya maganda. No? Makita naman natin maganda rin ang pagkakalagay ng ano. Hindi siya basta-basta. So sulit ang punta rito mga friends, no? Maganda yung ilog, malakas ang tubig, no? Tapos yung pwesto ng mga cottages magaganda rin. Kaya tabing-tabi ng ano, ng ilog. Maganda rito, maganda. Yung simpleng ilog napaganda nila. Okay, tara na. At tayo nakapahinga na, nakakain na tayo, nag-noodles ako doon. Siyempre kape, no? At yung baon natin brownies, yun, pampalakas. Alright, let's go back mga friends. Okay, ito ay Tampisaw dito sa may Barangay Magbuhat, Napsan, sa bundok ng Napsan. Yan. Yan, oh. Bundok ng Napsan. Yan. No? Okay, mahangin ngayon, parang uulan. Tingnan natin kung anong mangyayari. Let's go! Happy here. Uy, naku, sumobra.
Woohoo! Montible Bridge. Yun, ahon na tayo dyan. Okay, Barangay Iwahig na tayo. Palabas na tayo ng Napsan. Ayan, mahaba din naman to. Walang puno. Doon sa dulo nito, mayroong puno akasya. Tapos rolling hills yun. Papasok na tayo ng Tagburos. Okay. Lapit na mga friends. Okay. Dito na tayo sa Crocodile Farm. <sighs> Tagburos na tayo. Woo! Mainit. Woo! <sighs> Okay. Papasok na tayo ng bayan ng Tagburos. Okay, we're touchdown. Dito tayo sa Calvary. <clears throat> Ang ganda yung pinuntahan natin. Tampisaw Ecopark. Ganda, maganda, maganda. Recommended. Ganda ng mga cottages. Affordable prices. Magdadala ka nga lang ng pagkain mo. Oo, tapos pwede mo ipaluto sa kanila. Tapos meron silang mga pangmaramihang cottage, meron pang apatan lang. Pagka pang-apatan yata ano lang eh. Kano ba? Parang nasa 2,000, one, parang nasa less than 2,000. Overnight yun ah. Pag yung marami, 3,800 yung malaking cottage doon. Okay, yung mga kiosk naman, mga 350. Tapos yung nagstay ako dun sa ano, parang singgilan lang, 100 yon, pero hindi na ako pinabayad. Nagbayad lang ako ng entrance. Tapos sabi, saglit lang naman daw ako eh. Mabait yung may-ari, yung mag-asawa. Maganda yung lugar, maganda yung lugar. Recommended. Ang ganda ng ilog, lakas ng tubig.
Ay, nako. Hindi siya kalayuan, 31 kilometers from here. So, hindi masyado malayo. Kaya lang, ang daming ahon kasi bundok sa Napsan. No? At nakasabay din natin yung mga taga Water District na fun ride nila. Ang dami nila. Papunta naman silang Gintong Butil. Yun, Gintong Butil. Panorte pa yun. Bago mag ano bang nandun? Basta bago mag ano yun eh, yung sinisimbahan ko dun. Our Lady of Guadalupe. No, bago dun. Bago mag Our Lady of Guadalupe, yun yun. Gintong Butil. Maganda rin na meron yung hanging bridge. Okay. So, this is Master D214 nagsasabing adios amigo. Dito ko na tinatapos ang vlog na to. See you next vlog. Thanks for watching. At salamat sa mga nag-subscribe na rin. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell. Yan yun, no? Sabi yun ang sinasabi ng karamihan, you know? Pero bahala na kayo doon. <laughs> Okay? Adios amigo. Bye-bye.